Senator Bato, please do your job. Wag mong binaba. Tama, I will ask you a question. Tama ba ng isang iniimbestigahan ang isa mismong chairman, ikaw, Senator Bato, na paulit-ulit mong sasabihin na ito kasama mo si Lasso at binavouch mo na siya ay hindi magsisinungaling? Paano mo siya i-defend? Magkasama ba kayo po? Even though na magkasama kayo 24/7, wala ka sa kapangyarihan, wala ka sa posisyon para isuggest sa taong bayan na si Lasso ay hindi magsisinungaling. So it means na si Jonathan Morales ang sinungaling? Diba? Yun ang gusto mong patunayan eh. Huwag na tayo. Alam mo, hindi ko naman kayo kinatatakutan lahat. Okay? Wala akong kinatatakutan sa buhay ko. Kahit kamatayan, hindi ako natatakot. Putang ina, lahat tayo mamamatay. <laughs> Putang ina. Makakaligtas ba kayo? Immortal ba kayo? Oh, lahat tayo pupunta doon. Kaya wala akong kinatatakutan. Huwag niyo nga ako sinisindak-sindak. Lahat kayo. Kahit yung si Liza, si Marco, si Lasso, huwag mo binabouch-vouch, Senator Bato. Still, I will consider you as my friend. <laughs> Pero please, huwag ka mapikon. Huwag mo ipakita sa taong bayan yung weakness mo. Kasi ako, hindi ko pinapakita sa taong bayan ang weakness ko. You know why? For sure, alam mo to. Doon ka titirahin ng kalaban mo. Senator Bato, please, ituloy mo yung ano na yan. Thankful pa rin ako sa'yo. Grateful, nagpapasalamat ako kasi binuksan mo to at ikaw lang ang katangi-tanging investigador doon. Si Tolentino, nakita ko, lumayas na rin at nakakalungkot. So, appreciative pa rin ako at grateful sa'yo na binuksan mo ang investigation to. Huwag po kayong magalit. You know, if you are for the Filipino people, tanggapin niyo po ang kritisismo namin. Kahit nalabag sa loob nyo, you have to accept that you are a public figure, you are a public servant. So bring it on on May 7.